Na sa critical level ang ilang ilog naman sa Olongapo City nitong Lunes. Ang detalye niyan, ibibigay natin dito muna tayo at malinis na inuming tubig at pagkain, hiling ng halos sa 4,000 evacuees sa Marikina na lumikas matapos ang pagtaas nga ng level ng tubig ng Marikina River. Radyoman Gerald Ulep sa balita. Gerald, good morning!
Good morning, kasamang Aljo, kasamang Sander. Full capacity na itong evacuation center dito sa H. Bautista Elementary School matapos lumikas ang mga residenteng malapit sa Marikina River. Kaninang madaling araw kasi nang itaas ikatlong alarma ang ilog at ipinatupad itong forced evacuation at umabot pa sa 18.7 meters ang water level ng Marikina River. Sa panayam ng DZXL RMN Manila kay Annalyn Salazar, itong co-camp manager ng H. Bautista Elementary School, sa ngayon nasa 3,855 itong individual o katumbas ng siyam or 597 families ang nanatili dito sa naturang paaralan. Ang iba namang mga evacuees ay inendorso na sa Parang Elementary School dito pa rin sa Marikina para hindi na magsiksikan dito sa naturang paaralan. Posible anyang bukas o makalawa pa pauwiin itong mga evacuees sa naturang paaralan depende sa magiging lagay ng Marikina River. Samantala, may hiling naman si Salazar para sa mga evacuees dito sa Marikina.
Bottled water sana sapagkat sa dami namin na 3855, usually ang naibibigay na food packs is good for 400. Although later, magsiserve na po kami ng breakfast na kaya naman pong i-accommodate lahat. So, opo, siguro kung meron po may mga magandang puso para mag-donate po ng bottled water and at the same time mga may ilan din kami kasing sanggol, kung may mga gatas po na available, pwede naman po.
Panawagan niyo po siguro, ma'am,
At kung meron din pong manpower, yun ang kulang po sa paaralan yung manpower sapagkat marami na po talaga yung aming evacuee. So kung meron po mga manpower din po na maitutulong, pwede rin naman po.
Yan si Annalise Salazar, itong co-camp manager ng H. Bautista Elementary School dito sa Marikina City. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Gerald B. Ulep, Tatak, RMN.